Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, November 11, 2024. Para sa mga taong Aries, huwag kang makontento at huwag kang maniniwala sa mga taong nagsasabi na dapat ay marunong kang makontento. Ang dapat mong gawin ngayon ay mag-ipon ng mag-ipon upang lumago pa ang iyong kayamanan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 24, 28, 35 at 39. Para sa mga taong Taurus, kahit kailan, hindi magandang mag-alinlangan, kaya't labanan mo ang iyong pagkaalinlangan. Nang sa gayon ay hindi ka maunahan ng iyong mga karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 14, 25, 34 at 38. Para sa mga taong Gemini, lagyan mo ng harot at kakaibang saya ang kilos at pananalita mo. Mahirap maunawaan, pero ito ang daan upang swertihin ka sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 10, 16, 21, 28 at 30. Para sa mga taong Cancer, nakita ang naghahanap, habang ang ayaw maghanap ay walang maaasahan, kaya't hanapin mo ngayon ang para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 22, 26, 33 at 40. Para sa mga taong Leo, magsabi ka sa langit ang iyong mga kahilingan. Noon pa man ay hinintay na niya ang iyong panalangin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 20, 32, 41 at 44. Para sa mga taong Virgo, higit kailanman ngayon mo kailangan matalo ang lungkot na bumabalot sa iyong katawan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 12, 17, 22, 27 at 33. Para sa mga taong Libra, hindi lang kamalasan ang nakakahawa. Kapag dumikit ka sa alam mong sinuwerte ang buhay, tiyak na siswertihin ka rin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 14, 28, 35 at 37.
Para sa mga taong Scorpio, muling kukuha ng malakas na buwelo ang mga swerte mo para ang iyong mga kamalasan ay matapos na. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 16, 21, 27, 36 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, kung ano ang kilos ng kamay, ganun din ang dikta ng isip at kapalaran. Kaya't kumilos at mag-isip ka ng positibo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 22, 28, 34, 39 at 42. Para sa mga taong Capricorn, kusang lalapit sa iyo ang mga swerte kahit pa nakasarado ang bahay mo. Ibig sabihin, anuman ang kalagayan ngayon, siswertihin ka pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 23, 28, 30, 38 at 41. Para sa mga taong Aquarius, masyadong malakas ang kapangyarihan ng iyong mga salita. Kaya't mag-ingat ka sa pagbitaw ng mga salitang makakasakit sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 18, 20, 24, 33 at 42. Para sa mga taong Pisces, pumunta ka sa lugar na maganda para gumanda rin ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 16, 31, 39 at 44.